sleep na ta ba betu sleep na ta Ay, sana ora seduka na kay si mama sleep na ta Gub. sleep na ta kong kagay scream kong scream Ang um, B-I naman. Ang sa'yo mo ha? Ang sa'yo mo? Ashim? Kanta na lagi, ABCD, be. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. L-M-N-O Patagakan si Kuya be Matulog na ta ah! bali na ah! Sleep na ta, Ibiin na Di One Two <laughs> oh. Numbers muna. Ah. Huh? Numbers. Ah. Uh. Oh. Uh. Insan na? Ah. Huh? Asang apple? Apple. Asa. Ay, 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 ay. Asang apple. Apple din oh. Uh. Asa ang apple? Oh. Wow. D. D B na uh, Oh, very good oh. Uh, asa imong uh, nose? Uh, wow, asa ang nose nimo? Uh, Ato bang ni mama? Asa imong nose? Asus. Uh, sus, yay! Head, shoulder, knees and toes. Knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes.